Ako po dito si Dayang Matignas. Ako po ang anak ni Lakan na feeling responsable sa lahat ng bagay, <laughs> hindi lang sa pamilya kundi sa buong kaharian. At yun, tungkol sa question, ang antas ng lipunan sa lipunan, siguro ang pipiliin ko ay maging isang dayang na rin. Kasi ayoko na rin mahirapan sa buhay.
<laughs> Eh, magpapakatotoo lang naman. <laughs> Thank you, Cristine. What about you, Piolo?
Ako po si Piolo Pascual. At ang role ko po dito ay si Sulo, isang itinatwa. He's an outcast of the society. So, yung bubog niya sobrang lalim kaya hindi siya nakaabot sa kaharian. At yung nang pinanggagalingan ng pait, yung galit, at yung sa buhay niya na parang wala akong tattoo dito.